Oh, dawin po dol. Oh. Idol. Mayang adlaw mga idol. Yan na punta karon, bag-ong adlaw, bag-ong video na sad mga idol. Ah, karon mga idol kay ni-relax sa tas atong trabaho. Adto tagdagat kay Mamasol. Pawa sa stress mga idol. Kapoy na kay sakit na kayo mga abaga mga idol, may nang ma-relax ta gamay, moadto tagdagat malingaw ta. Makapanud-an pod. So nakapanghuwam ko og baruto mga idol. Ah, baruto ni Albert Tanasas nga taga Manda mga idol. Matay paon ang lain ni mga idol, ang atong paon is umang. Umang sa dagat mga idol ha, dili tong umang sa kamad-an nga kusog kayo mukaon og tae mga idol. So tana mga idol, hinahinay na ta og padung sa laod. Aw sang laod daw oroy pod nga unahan naman pus pasil siya bato raman. Naraguputan ng mga walong dupa, unong dupa mga idol, makita ko na to ng isda ng ilaw mukaon sa paon. Purong tagamay kay medyo init. Ay sakay na ta mga idol. Sakay ta sa Imbe Ambe Tanasas fishing boat. Okay. Bugsay ta hinay-hinay padung sa Piliw. Ah, Piliw ra man na, di ta may loud kana mas Piliw, siya bato ra man. Atong makita ng akong amigo nga si Timio Amoy. Ana masuko siya mga idol. Siyang gipangutana kung na ba siya kuha, eh, kuha duha ra kuno buok. Ah, muhug ta mga idol. Oops, tanawa ni Dawid dito mga idol oh. Gamay kay mga idol. Isda nga baho-baho. Mo ni isda nga baho-baho mga idol. Baho-baho nga na ni. Mao pa gani pagkadawi, baho-baho na. Baho nganong ginganlan nila ng isdang baho-baho. Di na pud mga idol. Wah, bira na pud ta mga idol. Oops. Oy, salinggukod. May isda nga salinggukod mga idol. Mukaon day gapon siya umang mga idol oh. Paborito nila ning umang, di sila ganag uwang day. Kahit butang tangon ba? Libre na panihapon na niron mga idol. Ah, kuha tao paon. Hanap natin ning umang. Umang ni nga nas tubig kay idol ha. Awa gidawihan na po ko mga idol oh. <laughs> Gamay kay pugaw mga idol itumon. Amay na lang ni pagprito mga idol. Malipay na po itong sakop nga si Bella ni. Si Red ani mga dawiha.
Ah, init mga idol, labing inita. Pero bisan pag init kay nalingaw ko mga idol. Nalingaw kining pagpamaso mga idol, malingaw gyud kog tinuod ni mga idol. Di kabaryan. Pero sa man lagi naman dito panginahanglan so mo trabaho dito mga idol para naa gyud sweldo nga madawat. Ops, di ara pod mga idol, pugaw gyapon nga itumon mga idol oh. Gamay, ah, may na lang ni pang prito. Murag makukuhaan atong stress ani mga idol basta mahidong ko yung dapitang dagat mga idol mamasol. Gahi pud tangtangon mga idol oh. Mura pud og gidawihan og tag duhang kilo, gahi tangtangon ng taga. Ano masulong ko mga idol kay
Daw idol.
lingaw. Ah, dawi na pud mga idol. Awa mga idol. Ay, pata mga idol. Mao din itig pangawat sa akong paon mga idol. Ah? Hmm, gabaan nagpata mga idol. Sakpan siya kadugayan mga idol. Nagkumpiyansa na ang pata mga idol ba? Ha? O, sa nangutana kung ano nagbisaya ko karon ni expire gyud nga akong Tagalog. Murag Mourinho patingali ko ini mga idol. Ah? Irinyohon pa nako ni akong Tagalog, mga Bisaya sa ko karon mga idol. So, paon na po ta mga idol. Hmm. Pan-an nato sa ato ang umang nga paon. Ah, hagbong ta. Wat na po ta og musangko dito sa ilawom. Hapon na po mga idol, murag muuli ni tilipo karon taod ane. Oops, wa masakpe.
Oh, dawi idol.
Ay ay, tuwa na, tuwa na mga idol.
Oh.
Okay mga idol.
Idol.
Ah, dawi mga idol.
Labayan nga lub- lubay-lubay.
So, thank you for watching mga idol. Daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw sa akong video. Daghang kayong salamat mga idol. Maayong adlaw. Hinaot unta nga inyong i-like, i-follow ug i-share ang akong mga videos. Thank you very much. Bye-bye.